Ayan, good morning, good morning, good morning mga idol. Ayan, almusal po muna tayo. Ah.
Sabihin nyo, naghahanap tayo ng
Ayan. Almusalan muna. Bago maligo mga lodi.
Eh, sabi naman nila ni Brother Rick, mamaya na lang.
Almusal muna, almusal. Ayan. Ay. Kaya saan yung ano? Yung asan na yung driver ng bus? Iniwan nyo na? Iniwan nyo na? Kawa.
Driver?
Oh?
Boy!
Ayan mga lods. Almusal muna bago magliguan.
Sisa, bakit pa yung kape na?
Ayan,
Okay na, be. Baso lang. Ah, baso lang.
Almusal muna tayo mga idol. Ah, sila Brother Randy. Ayan. Dito kami sa Naic, Cavite mga lodi. Magandang umaga sa inyo lahat. Ayan. Almusal muna. Shout out mga viewers. Maraming salamat. Ayan. Maraming salamat sa mga viewers. Ayan. Live tayo ngayon dito sa Naic, Cavite.
Nako, sis Tess, ewan ko sa'yo.
Ayan. Ay, ayan. Dagat, maliligo na yung mga bata.
Tara, paalam tayo para maganda.
Ah.
Huwag mo nang ilagay yan doon. Tingnan mo, may doon. Inubo na yung mukha mo.
Eh, naka-jacket.
Oo, kuya. Parang hindi daw siya matindi.
Ah, liliguan na sila.
Lalaki ng alon, no? <laughs> Hindi, mababaw kasi.
Parang madumi yung ano.
Saka ano, buhangin.
Buhangin kasi rin. Katulad dun sa ano, yung mga ano. Tulad dun sa bu ano, bulina ano.
Oh, doon, doon sa amin, maano talaga, puti yung uh, white sand.
Hmm.
White sand.
Malinaw yung kita mo yung ilalim.
Ito parang ano, lupa.
Di ba yung nag-ano kay Sarotsa, ay Sarotsa yun? Di ako sumama nun, sila Tutoy sumama nun. Hindi, mapangit. Oo, sabi ni Tutoy, madumi yung tubig nun.
Saan?
Dito rin yun sa Cavite, di ba yung nagpano si Lisa? Nagpa-swimming yung Rotsa, di ba yun? Nanalo yata yun yung si Bobby.
Hmm.
Mm, nag, ano yun, sinagot yung bata. Hindi ako sumama nun. Nilalagyan niya kalko?
Ayan mga idol, oh, good morning. Nagkaya na sila. Nagkaya na muna, almusal muna.
Ba't naman kasi sila? Dito naman yan sa ano natin eh.
Eh, ganun talaga.
Dapat sa ano natin, dapat lang tayo. Oo, sa atin yan eh.
Hindi, pag kayo naman, di doon naman kayo. Ganun lang. <laughs> Ganun lang yun.
Inanuhan na nga nila.
Almusal muna mga lodi. Oh, yeah. Hmm. Shout out. Out sa mga view.
Akala ko kape. May dala yata. Nag-iisip tuloy tayo kung lulusong ba tayo o ano. Ano po ba ang pwede gawin?
Liguan na.
Ay, sorry.
Ayan, Toy. Good morning. Bisadi kami Cavite. Sa Naic, Cavite. Kaso, oh, lala. Ang mga todo ka di alon.
Nung nag-aaral kami, ganun kami.
Hmm. Ang dami. Oh. Team building na ating M B G. Hmm. Tapos na. Hmm. Hmm. Shout, shout out mga idol.
Ay, ano pa? Ay, ano pa? Oh, yun daw bagoong sis.
Oh, merienda.
Hindi. Diba lahat yan kasi
Live yan, live.
Live, nakikita ko kayo.
Hi, bro.
Good morning.
Kain tayo, kain. Merienda, bro. Merienda, paimagas. Diyan lang basura malapit.
Patayin nyo naman ang ilaw eh, liwanag. Binuksan pa ilaw.
Tinanong ako ng sabi ko sa kanya, dapat kanina, sabi ko,
Ate! Ate! Ate Tita! Ito ba yun? Ganda yan! May kondensada. Ayan.
Nakita kasi puro matanda. Kasama.
Kala ko video ang tagal.
Yung kanina yung sopan mo dapat.
Sabi niya pati sa ano.
Dapat hindi na namin kotse. Eh, balik kuya, hindi na kami kukuha sa barko kamo.
Ayan, live na live kami rito sa Naic Cavite mga idol. Sa ayan, dagat, maligo sa dagat ngayon umaga. Shout out sa mga viewers, maraming salamat sa suporta.
Dapat sinabi niya, ano ba akong nagpunta doon? Dapat sinabi yun, hindi na kami sakto, kwenta kamo sa'yo. Karga mo. Kasi kwenta na yun, mag-diesel pa ganung oras.
Ano kayo ng kanin?
Sulit yun dahil. Tapos sabi ni kuya, sunod, hindi kami kukuha sa barko.
Sis! Sis! Paabot yung malong. May kumakain pa ba? Wala na.
Eh, sa driver eh. Eh, bago lang siya sa'yo.
Sasali ko muna utang na loob. Ano ba? Wala na.
Ang lapad pala rito mga idol. Eh. Ayan o. Oh. Ito nyo, daming kubo. Ayan. Ayan. Dito mag-ihaw. Ayan mga idol, may ihawan pala rito. Hmm. Ayan o. Dami. Gusto, yung mga, mga gustong mag-overnight, meron dito. Ayan. Kubo, kubo. Ayan dito, daming bangka mga idol. Oh. Hmm. Tayo sa tabing dagat.
High tide mga lodi. Hmm. <laughs> Mga tubig, high tide. High tide ang paligid. High tide ngayon mga idol. Eh. Shout out mga viewers, maraming salamat. High tide ang tubig. Hmm. Mga bata, oh, malayo na pero mababaw pa rin. Ah, ulan. Tapos naman tayo nun mga lodi.
Mamaya na nga, magpipicture daw muna. Parang namamanhid. Yan na. Akala ko mababig pa eh. Hilahin ko talaga. Ilahin ko, hilahin ko.
Ay, di ka muna!
Natumba, naligo na nga. Naligo na talaga. Hindi pala nag-bra. Magpipicture taking pa nga. Hindi, hindi nagbabra, hindi nagbabra yan eh. Kahit nagsusubo, hindi nagbabra. Maliit naman ang ano.
Linda, yung liig lang. Liig lang, mamaya ng ulo.
Ayaw nga, ayaw ng tambak.
Aba, wala. Talagang naligo na.
Dala pa yung sinilas niya, oh, ayaw iwanan. Gold yata yung
Live ako bro, pag ako, pag live ako, baka ako may kasalanan nga.
Ikaw nung umuwi ka ng Bicol, hindi ka naligo?
Bakit may ano? May ayuda to, may ayuda.
Linda! Ayuda ito, ayuda!
Andiyan na, nakapirma na siya.
Linda! Bakit ka tumakas ka? Ah!
Hoy! Paano ka mamaya? Tignan mo, nakalabas na yung kaluluwa mo. Bawal na. Bawal, oh! Bawal dapat.
Linda, magbula ka nga, Linda.
Mayroon akong swimsuit. Magsi-swimsuit daw siya. Makikita yan sa live. Lagot!
Bigyan mo si Linda ng bra, hindi nakabra.
Niluglog niya ako doon!
Bigyan mo, bigyan mo bra yun. Hindi nakabra, oh.
Pasaway!
Ha?
Hanggang dito na lang mga lods.
Hindi basa, alam mo tubig mo, ano magbra.
Shout out mga viewers, maraming salamat sa inyong suporta. Ay, uh,
May, may unit ang
Yan, ang lalaki. Lalaki ng ano. High tide, aabot dito siguro yan tubig.
Abot nga yan. Doon ang mababaw lang. Abot yan pag nag-high tide.
Oh, na, natago na nga yung ano doon.
Abot dito.
Oh.
Oh, nawala na doon, oh, napanas na.
No.
Yung ano doon, oh.
Hello po, good morning sa lahat. Ah, una sa lahat, nagpapasalamat tayo sa Panginoon na tayo ay dinala dito ng maayos. At ayan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, nagpapasalamat po kami sa lahat-lahat ng mga biyayang pinagkakaloob mo sa amin, sa aming mga pamilya, sa aming mga kasamahan dito sa M B G, lalo na ang aming puro parokya kay Father Roy Rosales na naway hawi at si Sister Nindulay na hawiin mo po ang espiritu ng sakit sa kanyang katawan at espiritu ng kabutihan ang ibigay mo po sa amin lahat, lalo-lalo na aming mga anak, gabayan mo po sa kanilang pagbabiyahe, pag-aaral, at nawa po'y mapatawad mo kami sa aming pagkakasala sa isip, sa salita, sa gawa, na ito po ang aming team building ay naway maging mapayapa at maayos ang aming ano, ah, team building.
O, sige, yan ka. Eme. Dali, dalawa tayo.
Salamat din po kay Sister Helen Lubiano, ang aming Roy Coordination, at ako din po, ang pamilya niya, pamilya ko, at si Helen Tabornal, si Sister Grace, si, Hel si Sheila, si Sheila, si Sister, si Sister Elsie, ang mga pamilya namin, at si Sister Grace. Lahat po ng mga officer ng M B G ng Santo Rosario, naway gabayan mo at ang aming buong pamilya. Ang bawat isa sa aming mga officer at ang ganun din ang aming mga kasamahan sa M B G. Naway mapalaliman mo po ang aming paglilingkod sa ating Panginoong Hesukristo at sa aming parokya na magampanan namin ang bawat isa sa aming mga tungkulin, lalo-lalo na po ako, bigyan mo po akong kalakasan ng pangangatawan. At patawarin mo po ako at ako'y nanghihina na, pero ikaw lang po ang hinahawakan ko na, pa, na mapatuloy ang aking obligasyon. Na, na ito pong team building namin, ang lahat ay ibinibigay ko po sa inyo, Panginoong Hesus, Ina ng Santo Rosario, at ang aming buong pamilya, sikapin mo po na lika na uh, gabayan po ang bawat isa sa amin. Salamat po, Panginoon. At sa ngalan ng Ama, Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen.
Good morning po sa ating lahat. Nawa po'y masayahan tayo kahit medyo umuulan. Pero alam natin na uh, tayo'y bibigyan ng siksik, liglig at umaapaw ng Panginoon dahil sa ating pagsaserbisyo sa Panginoon. Alisin ang, ang mga sama ng loob. At sabi ni Father, Father Arnold, nung kami pumunta ng Santa Lucia, ang ganda po ng mensahe. Kagaya din ang mensahe ni Father uh, Andy, na kinikilala po sa Togo kasi ang ganda-ganda talaga ng mensahe tungkol sa ating mga lingkod. Bawal po ang pusong mamon. Pero ako, pusong mamon ako. Pero sabi ko kay Father, Father, Father Arnold, ako po ay pusong mamon. Isang nawawala. Pero pag natanggal na po yun, andyan na po ako. Kasi hindi ka imbigi kung ikaw ay pusong mamon. At hindi ka rin imbigi kung ikaw ay mahilig magalit sa iyong kapwa. Ang imbigi po ay dapat nagmamahalan, nagtutulungan, alisin ng po, uh,
Hanggang dito na, hanggang dito na lang po mga idol ang ating live.